Kung pwede natin iwasan ito, iwasan natin! Ang dami nang namatay, mga inosenteng tao, mga kaibigan natin, mga mahal sa buhay, mga kamag-anak. Gusto ba natin madagdagan pa?
Lalaban tayo!
Si Totoy. Totoy?
Don Silvio, tigil mo na to.
At bakit naman namin gagawin yon, Totoy?
Nakikiusap ako.
Nakikiusap ako ng maayos. Ako naman ang nagmamakaawa sa pa- para sa mga tao dito.
Yun lang talaga ang balik? Ha? Wala nang ibang kompromiso?
Babalik ako sa serbisyo. Lalaban ulit ako sa arena. Susundin ko lahat ng iutos mo. Matigil lang yung gulo na to.
Totoy! Wala na akong kailangan sa'yo. Maliban sa ulo mo na nakahain sa plato.
Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.